Magandang araw mga boss, panoorin natin ang movie clip na ito. Huwag kalimutang mag-like, comment, and share. Kung kayo ay mahilig sa mga movies and series, magugustuhan mo ito. Let's go! Ang sundalo ay aksidenteng natapakan ng isang mina pero hindi niya ito napansin at nagpatuloy sa paglakad dahilan ng pagsabog nito. Isang kasamahan ang sumubok tumulong, ngunit siya rin ay nakatapak ng mina. Agad siyang huminto at hindi gumalaw. Patuloy na sumigaw sa sakit ang sundalo. Gusto siyang sagipin ng kasama niya pero ayaw niyang madamay ito kaya nagpasya siyang barilin ang sarili. Napasigaw sa pagluha ang lalaki. Sa sandaling iyon, papalapit na ang buhawi ng buhangin. Mabilis niyang tinakpan ang ilong at bibig gamit ang scarf at isinaksak ang dulo ng baril sa buhangin bilang suporta. Nang humampas ang bagyo, tinamaan siya ng matitinding buhangin na nag-iwan ng sugat sa katawan niya, pero hindi siya gumalaw. Sa wakas, natapos din ang bagyo. Uminom siya ng natitirang tubig. Dumating ang mga rescuer pero hindi siya nahanap dahil sa layo. Nang tuluyang umalis ang rescue team, huminga siya ng malalim at dahan-dahang tinaas ang kaliwang paa niya na nakatapak sa mina. Walang sumabog. Napagtanto niyang lata lang pala ang natapakan niya.